<laughs> Ano ginagawa mo?
Ito lang. Ano
Aakyat daw siya ng puno, oh.
Kailangan buboylo ako, tingnan mo.
Aakyat ang abnoy. <laughs>
Pag ako nakaakyat, huyo kayo sa akin.
Gi.
Huwag mo akong patawanin, gago.
Sige. Ayan, wala na siya. Andun, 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 andun. Ah, hindi ko na makita.
Dzień dobre. Dito na ako sa taas.
Hindi ko makita.
Ang dami.
Paano mo kukunin?
The Arizona Sky. <laughs> Ang lalaki. Hala.
Saglit, saglit. Saglit. Sige, ino, mahulog ka talaga. Saglit!
Akin ang supot.
Ah, sambutin mo ah. One, two,
Eh, paano kayo bababa mamaya?
<laughs> Taray oh. Ayan po.
Lalaki, oh.
May isang unggoy na nakaakyat. Ay, may unggoy na nakakita. May perasan, oh. Oh. Ay, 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 ang laki dyan, oh.
Lalaki, saglit lang.
Ayan, oh, ayan, ayan.
Kaya nga, ang dami. Akin talaga itong malaki. Ay, ay, nahulog. Sayang.
Bakit? Ako kakain. <laughs> Ay, wow. Talap-talap.
Ubusin ko na to dito.
Kaya nga. Ayan, nasa may bungad ito, bebe. Sa may nakalay. Ay! Ay!
Buti mo yan, nagkanda hulog.
Ito, nakalaylay, oh. Ayan, oh.
Oo, alam ko.
Kita mo?
Ang lalaki. Ay, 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 ay.
Sige. Ang lalaki nga. Dzień dobry. <laughs> Ah. Ano po niya? Tama na talaga yan, be. Yan. Hanggang dyan lang.
Ubusin ko na to. Diyos ko Lord, sayang nahulog na to. Oh, ayun na nga, nabali na. Hala, maano pala ang sanga nito, mako.
Oo, kaya dandahan ka. Wala, ang sarap. Ang tamis.
Ubusin ko na talaga to dito sa taas.
Kahit wala nang hugas-hugas to. Ayan, oh, tamis. Ang tamis. Ching, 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 ching. <laughs> Naubos mo na talaga.
Wala na ba?
Wala na be.
Meron pa.
Ulo, kininam talaga. Dandahan. Ay.
Sabi ko sa'yo, ubusin ko na ito eh, sayang. O, paano mo to anuhin? Sasaluin.
Doon sa ilalim. Pag...
Meron pa dito sa kabilang side, oh. Yun, oh. Ito, oh, ang dami. Ito, oh. Ay! Yan, kunin mo yun, sayang yun.
<laughs> Tama na.
Kain mo talaga yan.
Pangit naman napatak.
Okay na.
Hoy. Ayan. May magnanakaw ng puno dito sa Poland. Tay ka talaga.
Oh.
Ano sa taas ng ulo mo?
Ano na yan? Yellow na.
Hinog. Okay na.
Oh, saluin mo to.
Teka lang. Say cheese! <laughs>